Boss, pwede ba makisabay?
Bakit? Saan ka pupunta?
Sundan po natin puting kotse.
Anong gagawin natin? Ano nangyari? Tulungan mo siya, Tony. Tulungan mo siya, Tony. Oh, ito, ito. Yan, diretso lang. Ikot ha.
Saan ba?
Diretso lang ha, diretso lang ha, diretso lang ha.
Dito?
Sinasabi ko na nga ba? Somebody call 911! Somebody call! Tulungan niyo kami! Baby! Batman!
Oh, anong nangyayari?
Ako kinidnap! Oo, dinala doon, oh!
Sakay ho kayo! Habulin natin, dali!
Dali, dali! Dali ba? Aray! Ako! Ay! Teka! Ay! Ay! Dali!
Boss! Boss! Para, para! Boss, pwede ba makisabay?
Bakit? Saan ka pupunta?
Sundan po natin puting kotse.
Ano? Sakay natin?
Oo, sige, nakakaawa naman eh.
Halika.
Salamat. Dulo!
Sana matagal na natin ginawa to. Pinahirapan mo pa ako.
Bakit?
Kala mo ba? Madaling magutal-utalan?
Sweetheart naman, ngayon ka pa magagalit, eh hawak na natin ang alas.
Pero hindi pa natin hawak ang pera.
Magsama kayo magpinsan.
Mga wala ka mo sa nguya! Ginigot pa ko diri!
Gapos na maigi yan.
Bossing, tanggalin na natin ang piling nito para magkita naman silang dalawang pinsan.
Okay, okay. Ano, sweetheart? Galit ka na sa akin, ano?
Huwag ka nang pumalag.
Boss!
Bilib naman ako sa'yo. Ang bilis mo.
Oo nga, boss eh. Pero boss, parang may kutob ako. Parang nasundan tayo.
Ha? Bakit mo naman nasabi yan?
Aray, masakit yan ha. Masakit
Hindi ko alam eh. Pero malakas ang kutob ko.
Aray! Sa ngalangala.
Sige, siguro nyo!
Ay!
Dali!
Anong gagawin natin?
Ay! Galagan mo! Attorney! Ayan.
Ay! Attorney! Attorney! Ay, Diyos ko, anong gagawin natin?
Tayo nangyayari! Tayo nangyayari!
Teka, tulungan mo si Tony, tulungan mo si Tony. Oh, ito hawak ko, ito ha.
Sige po.
Yan, diretso lang. Ikot ha, ikot.
Saan ba?
Diretso lang ha, diretso lang ha, diretso lang ha.
Dito? Oh! Attorney! Kaliwa! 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 Sa pool! Sa pool! Sa pool! Sa pool! Wala ka! Attorney! Dali! Isa pa! Sa pool! Sa pool na, no? Sa pool ako.
Wilson! Hoy! Psst! Hoy! Balik! Halika ba? Ba't mo ko iwan dito? Hindi mo ba alam kung gaano kalaki yun?
Ba ako?
Kung sakit ng katawan ang hanap mo, pwes, ito na ako.
Ikaw lang ang nakasakit sa kaibigan ko. Wilson, igaganti kita.
Saan ka ba pupunta?
Ay, talaga mo dali! Teka, teka, sandali. Tanggalin natin yan. Ako, ano ba nangyari ito? Teka, teka. Yan. Oh, sige, tulungan mo sila. Tulungan mo. Ay, ba't ito kakatali?
Ano, attorney? Ulit! Sa baba!
Ano, sa pool na, no?
Sa pool ulit ako.
Ayoko na nga. Bahala na kayo.
King, King.